Hello guys, nandito na naman ulit ako, pupunta ko sa bukid. Naglalakad mag-isa. Ang init guys. <laughs> Dito pala nila iniwan yung pagkakargahan ng ano, panghahakot sa palay. Magpapaharvester kasi kami ngayon, kaya pupunta ako dun. Makikichismis. <laughs> Makikimarites. Di, joke lang. <laughs> Ito yun. Panghakot nila ito mamaya eh. Grabe ang dadaanan ko, putik guys. Oo. Ang labo ng tubig. Yun yung panghahakot mamaya. Alam, malalim yata yung tubig. Ayun, may mga nangingisda oh. Kaya lang malayo, nahihiya ako i-zoom. <laughs> Nangingisda sila. Namimingwit yata. Ang putik ng daanan guys. Sa Ilocano is nalubo ti dalan. Sa amin naman sa Bisaya, malapok ang dalan. Malapok is putik, maputik. Ayun oh. Yung mga nangingisda. <laughs> Namimingwit yata sila. Ay, ewan, hindi ko alam. Ang layo ng tatahakin, mapunta lang ang pupuntahan. <laughs> Pero ay, alam nyo guys, masayang masaya ako kahit wala akong masyadong subscriber. Aapat lang sila. <laughs> Pero masaya pa rin ako kasi may nanonood. Tuwang-tuwa talaga ako pag nakikita ko mga views. Kaya thank you ng marami sa mga nanonood sa video ko. Talagang na-appreciate ko yun. <laughs> Kasi kahit nag-uumpisa pa lang kasi ako, 3 weeks pa lang yata eh. At least kahit pa paano may nanonood. Kaya thank you, thank you talaga ng marami sa mga nanonood. Napatouch ako. <laughs> Basta thank you talaga ng marami sa nanonood kahit apat lang subscriber ko. Kaya thank you, thank you na pinapanood niyo ako kahit ano. Kahit di pa ako sikat. Nag-uumpisa pa lang po kasi ako, 3 weeks pa lang. Ito yung gagamitin mamaya na kariton. Itatransfer, ay paglalagyan ng mga palay tapos itatransfer doon. Ayun o. Yung tractor na maliit. Masyadong malayo kasi. Blurred. Kasi ito ang daanan namin. May maliit na tulay. Tapos, malalim yata ito eh. Hinihingal akong layo kasi nilakad ko eh. <laughs> Tapos may nakaabang pa sa akin na baka. Ayun, doon ako galing. Ma. Naka-YouTube ate boy. Pwede mabain ka. Pinangana na po. <laughs> Di makataras di Ilocano. Ito yung palay namin natira lang na may, ay binaha pala. Meron din kunting natira. Pinaparis. Yan, may tubig pa. Ito yung mga ginapas namin nung 3 days ago yata. Yun yung nasa ano ko rin, nasa unang upload ko. Ito yun. Yung mga nakadapa dati na may tubig, ngayon na ano, wala na siyang tubig. Tapos sa wakas, ma-harvester na rin. Kaya nga lang, yung dito banda eh, ano, maraming nasayang.
Maharvester na rin sa wakas. Zoom natin. Nanginginig ang kamay ko. <laughs> Marami din ito eh, hanggang doon ito. Pasensya na kasi medyo nagbi-blurred yata. Masyadong mabilis yung kabig ko ng camera. Tumitingin sila sa akin, baka sabihin, <laughs> bakit kaya nagbibideo sa... <laughs> Bakit kaya nagbibideo? Siguro, iniisip siguro nila kung bakit ako nagbibideo. Hindi nila alam eh. <laughs> I-upload ko to sa YouTube. Nagko-content pala. Sorry naman, bahala sila kung ano. Sila yung model ko muna. Mga iko-content. <laughs> Yan kasi ang tema ko eh. Content na ano, pangbukid para sa magsasaka. Thank you sa mga manunood. Appreciate ko yung ano, kahit apat lang yung aking subscriber pero nakikita ko sa mga views, ano, may mga nanonood din. Thank you, thank you talaga ng maraming salamat. Ay, marami sa mga nanonood. Kahit mahirap yung daanan, talagang kinakarera ko talaga <laughs> mag-content. Siyempre, baguhan pa lang ako. 3 weeks pa lang, hindi kailangan porsigido talaga para may mga mai-upload ako. Kahit maputik yung daanan, sige, sugod. Sugod mga kapatid. <laughs> Mag-isa lang pala akong sumusugod. Ayan kasi yung iba kasi nauna na sila, may mga ano sila. May mga nakasakay sila sa kalabaw. Nahuli ako kasi naglaba pa ako, kaya naglakad lang ako. Maghahakot na yata sila. Masyado yatang malapit ang pagsuot.
Reels.
Huwag ka lang mahulog, ama.
Transfer. Tito Wells.
Ay!
<laughs>
Meron magbubukid.
Lumalapit yung baka, oh. Hello. Ang amo. Oh. Ito mamaya itatransfer nila ito doon, ay i-ano sa kalabaw, ipapahila sa kalabaw. Ay, yung kalabaw, naghihintay. <laughs> Nanginginain muna. Itatransfer yan doon. Ayun, oh. Yung isang naghihintay doon na isang traktor. Ayun, ayun. Maraming proseso. Kaya, ano, marami talagang hirap ang magsasaka bago matapos yung ano, bago maging bigas. Mauuna na ako sa kanila. Kasi baka matagal pa sila eh. Uwi na ako. <laughs> Maglalakad na naman ako mag-isa. Diyan din ako dadaan papunta doon. Sige po, bye. Thanks po sa manonood po. Thank you.